So naglabas po ang PulseAsia ng latest senatorial survey January 18 hanggang 25. So ibig sabihin po, lumabas na dito yung lahat ng mga paninira nila Maharlika, ng mga DDS laban po kay Congressman Erwin Tulfo. Okay? So yung mga issue sa TNT na yan at yung sa US, lahat po yan nakalabas na nung panahon na to. Pero very clear. Kumbaga lalo pong nakikita yung kanyang lamang na clear number one, clear na front runner si Cong Erwin Tulfo with 62.8%. Okay, napakalayo dun sa sumunod na number 2. In fairness, Senator Bong Go with 50.4%. Sa akin lang ha, itong kay Cong Erwin kasi actually mas lalo pang tumigas yung pong mga supporters niya, mas lalo pang nabuo yung loob ng mga nagmamahal at mga lumalaban para dito kay Idol Erwin nung nakita nila na inaatake ito, 'di ba? Kasi nakita nila yung na ano eh na kumbaga itong si Idol Erwin ay katulad din ng mga ibang mga OFW na nag-TNT sa abroad na lahat gagawin para sa pamilya. Kumbaga kung tutuusin, pwede naman maayos naman yung buhay nila sa Amerika pero nag-decide siyang umuwi dito, dito magtrabaho, dito tumulong, and of course, mahigit 20 years yung kanyang action center. Sa dami po ng natulungan nung action center nitong si Idol Erwin Tulfo, eh hindi mo na, kaya ganyan na lang po kalaki, hindi ka na magtataka kung bakit number 1 ito po sa senatorial survey. Okay? Number 2, Senator Bong Go with 50%. Okay, siya pinakamataas dun sa kanilang grupo. Number 3, si of course Tito Sen. Oh, number 3, strong number 3 with 50.2% itong si Tito Sen. Siyempre, alam naman natin kung anong klaseng senador itong si Tito Sen. Marami nang naipasang batas and talagang consistent siya na lahat ng mga senador eh ano sa kabilib sa kanya at consistent siya sa kanyang pagsisilbi diyan po sa Senado. Number 4, isa pa, si Ben Tulfo. So talagang ganun ang gusto ng mga tao eh. Napansin ko sa kalye survey namin, pag gusto ang Tulfo, gusto nila tatlong Tulfo ang nasa Senado para po lahat ng mga gumagawa ng mga hindi maayos, lahat ng mga inaabuso yung kapwa Pilipino, meron silang magtatanggol tatlo-tatlo sa Senado. Kaya po nandyan si Ben Tulfo, si Bitag. Okay, number 5, Senator Pia Cayetano. Number 6, oh, taas ni Senator Bong Revilla. Of course, bukod sa kilala na kasi nga artista at meron naman siya nagagawa din sa Senado, siya ay isa sa mga talagang kaalyado ng administrasyon eh. At talagang kumbaga isa siya sa mga ano, isa siya Leaders ng Lakas na of course yung partido ni Speaker. Kaya yung mga ginagawa na magaganda ng administrasyon, nakikinabang itong si Bong Revilla at mas lalo siyang sinusuportahan ng mga tao. Kaya number 6 na siya, medyo secure secure na. Nung huling eleksyon, nasa dulo siya eh. Ngayon mas mukhang mananalo na itong si Bong Revilla. Number 7, Senadora Imee Marcos. So in fairness, tumaas siya dito uli. Number pangilan siya? Number 7 siya dito. Oh, so gumaganda-ganda dito sa ibang mga survey, hindi ganun kaganda. Number 8, Ping Lacson. Number 9, Willie Revillame. O ito, tingnan mo, may laban talaga itong si Willie. Maganda sana ilabas niya kung ano yung magiging plataforma niya, kung ano yung mga isusulong niya. O, pero makikita natin yan kung ano mga gagawin niya. At ang lakas talaga ng drawing power nito si Willie eh. Kasi sa mga probinsya, like, isama mo si Willie. Tapos yung mga politiko, syempre gusto makisabay kay Willie. Kaya ayun, number 9 ngayon si Willie. Mukhang may chance, mukhang mananalo to. Number 10, Senator Bato de la Rosa. O, so may fighting chance pa rin si Senator Bato. Number 11, Mayora Abby Binay. O, tumataas, very active si Mayora Abby eh. O, number 12, Senator Manny Pacquiao. Eh ako talagang suportado ko to si Senator Manny. Napakabait na tao niyan at maganda yung kanyang vision sa Pilipinas. Nakausap ko nung nakaraang linggo. Full support ako dyan. And hopefully sana eh, ano, mas tumaas pa itong si Senator Manny Pacquiao. And alam mo, very open siya eh, kahit sa isang katulad ko na bagong politiko na pumapasok pa lang. Eh, sabi nga niya, panahon na para mga bata naman, mga bago naman, makapasok din, makatulong din sa bansa, maka-help doon sa pagprogreso ng bansa. And of course, itong Senator Manny ang kasama niya, kunin ko lang din. Yan, ito. Yan. One Pacman Party List. Yan, yan ang kasama natin na ano, na tumutulong din sa atin. Of course, si Congressman Mikey Romero, marami nang nagawa sa Kongreso. Kasama niya sila Pacman, si Senator Manny, silang dalawa, tutulungan sila. Ngayon po ang papalit si Congresswoman Milka Romero, yung anak ni Cong Mikey, at tuloy-tuloy pa rin yung adbokasiya nung One Pacman para sa poverty alleviation, para sa youth development at para sa sports. Kaya ayan, talagang maraming salamat sa One Pacman Party List. Senator Manny, medyo bumaba siya dito sa PulseAsia, pero eh ano naman yan, kapag hindi pa siya nga nagtotodo kampanya eh. Pag nagtodo kampanya yan, of course, tataas ulit itong si Senador Manny Pacquiao.
Number 13, Camille Villar. Yan. So merong backlash din sa mga Villar eh kasi parang nakikita na din ng mga tao eh. Pero tingnan natin kung malakas pa rin to. Syempre, ang dami nilang pera. At kayang-kaya pa rin nilang ano, ibombahin yung mga TV commercials and all. O lastly, si Senator Lito Lapid. Namatay na ba si Lito Lapid sa ano? <laughs> Sa hindi pa patay? Baka ngayong gabi. Ngayong gabi mamamatay sa Batang Quiapo itong si Lito Lapid. Kasi bukas bawal na eh. Bawal na siya bukas kasi bukas po ang campaign period. Simula na ng kampanya para sa party list, para sa mga senador, para sa akin. So abangan nyo kung ano yung mga gagawin ko bukas. So yan, exciting. Hanggang 14 yung nilabas dito. Hindi ko pa makita kung pang ilan ako. Pero ayan, tingnan natin kung anong pwede natin gawin in 90 days. Okay? So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Tuloy-tuloy lang po. Umi-exciting na yung laban. Idol Erwin Tulfo, number 1 pa rin ako. Itong si Erwin, malayo-layo ang mararating nito sa politika sa Pilipinas. And I'm sure pagdating niyan sa Senado eh malaki yung itutulong niya doon at sila ni Idol Raffy, isama pa si Ben, ako, ang daming babaguhin niya. Yan ang tamang pagbabago na kailangan ng Pilipinas sa totoo lang. Okay? So see you po sa next video po natin, guys. Bye-bye.